Alright, welcome back. Mikong Motofarm ulit. So, for today's video, Kamoto Farm, maglalatag na tayo ng phenolic sa concrete slab natin dito sa ating ginagawa. So, back to work tayo dito sa site, Kamoto Farm. Yan. Partner pa rin natin si Foreman. Nandito si Foreman. Let's go. So, dinala na namin dito sa taas yung circular para mas madali. At dapat lahat eskwalado, Kamoto Farm. Ayan. Lahat ng dugtungan. Kada span, dapat eskwalado. Yan yung pagpapako nyo, Kamoto Farm. Kahit malayo na lang, okay lang. Ang importante dyan, yung paglagay po nyo dito, hindi kakainin, huwag pumasok doon dahil kakainin ng buhos yun. Mahirap tanggalin ang forma natin. Tandaan nyo yan, Kamoto Farm. Huwag nyo ilampas dito. Pag kinain yan ng semento, hindi yan, mahirap yan tanggalin. Merienda muna tayo. Miki, Miking Iloco. Si Foreman. So, konti lang kami ngayon pumasok. So, kahit dito sa mga dugtungan, Kamoto Farm, hanggat maaari, walang awang yan. Magkadikit. Para hindi magpapakita sa baba. Kaya lalabasan ng semento para hindi pangit tignan. Ganyan, Kamoto Farm. Ganun din para hindi tayo magka problema sa gilid. Pag hindi nagkadikit yan, masisira yung eskwala.
Ganyan yung paglatag. Importante, eskwalado yung pagkalagay ng solid glass. Tsaka yung ano natin. Yan yung importante. Para paglatag natin ng pinolik, plywood, sigurado. Magtatabas na lang tayo sa mga siro. Sa mga siro na lang tayo magtatabas. Gaya nito kamo. Yan, ganyan. So, medyo natagalan tayo hindi pumasok dito kamotofarm dahil nga sunod-sunod yung bagyo na dumating dito sa Northern Luzon. Buti na lang nung bago kami huminto rito, hindi pa kami nakapaglatag ng pinolik, kung hindi sira. Ayan. Yun yung zero. Sakto yan. Yung zero. Ganun din sa kabila. Dapat nakasentro sa may poste. Yan, katapos na tayo ng tatlong span. Huy! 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 Sarap buhay ah. <laughs> Huy! Mainit dun ah. <laughs> Yan, parang giro. Lalagyan ng siroho. Yan. Shout out kay Paring Jerome.
Pinuli ko.
So ayan kamoto farm yung natapos namin ni Foreman maghapon. Ayan. Buti na lang may isang helper kami. Kaya medyo marami yung nagawa namin. So lagi nyong tatandaan kamoto farm, bago kayo maglagay ng mga sorelas, dapat nibil. Mula dun, maglalagay kayo ng tansi mula dun sa kabila hanggang dito. Bago rin kayo maglagay ng mga sidings, dapat nakanibil yan. Kahit dun sa kabila, nibil yan. Kahit dito sa kabila, nakanibil yan. Para siguradong pantay-pantay. Para paglagay ng paglatag ng pinolik, latag na lang ng latag. Yun lang yung importante doon kamoto farm. At dapat eskwalado. Kung hindi man perfecto yung pagka-eskwalado niya, gagawin nyo lang parang sa tiles din, doon kayo sa kabila magtatapon. Hindi natin 100% na perfect na eskwalado. Pero kung kinakailangan talaga, eskwalado siya. Gaya nito kamoto farm. Ayan, eskwalado pa rin kahit maliit na yung lalagay natin. Eskwalado pa rin. Ayan. Kakunti na lang ilalagay natin kamoto farm. Ayan. Yan lang kamoto farm yung dapat nyong tandaan pag bago kayo maglagay ng sidings, sorelas, dapat lahat nivelado. Yun yung pinakasekreto dyan. Ganun din kamoto farm yung mga poste. Dapat nakatamang hulog yung mga yan para hindi magiging problema pagdating sa roofing.
Yan, pagdating sa roofing, doon tayo magkakaproblema kung hindi tama yung hulog at sukat at hindi nakuha yung tamang detalyado sa plano. Sa roofing tayo magkakaproblema. Dapat lahat ng detalyado sa plano ay susundin natin. Motofarm. Mabuti na lang may magaling tayong foreman. Ayan. Wala tayong problema kasi yung anak ni foreman, siya yung engineer namin dito. So hanggang dito na lang muna kamotofarm yung video natin ito. Sana sundan nyo yung mga sana nakapulot kayo ng konting kaalaman sa paglatag ng at pinolik sa slab natin. So sa pag lagay natin ng baka kamotofarm, separate natin yung video nito. And then sa lahat po ulit ng mga sumusuporta sa aking YouTube channel at sa aking mga subscriber, maraming maraming salamat po sa inyo pagtangkilik sa aking mga video at naway pagpalain kayo lagi ng Diyos. At sa mga malihim na nanonood sa aking video, maraming maraming salamat po. Then sa mga bago pa lang sa aking channel, please po pasubscribe my channel, Mikong Motofarm. And now, Mikong Motofarm, papaalam na ulit. Till next video natin. Bye!